Yan, welcome po sa ating pong Kuya Pablo TV Vlog. Yan. So masaya na naman tayo dahil may nabigyan tayo ng Epson resetter na L3210. Ayan, kanina lang niya na-reset yung kanyang printer. At nung una niyang sinubukan ito ay nagka-error daw, pero trinay niya ulit yung resetter at na-reset na niya yung kanyang printer. So nakapag-print na ulit siya. Ayan. So meron na siyang free resetter at hindi na niya ito ipapareset sa mga computer shop. Yan, dahil pag nagpa-reset tayo ng computer, nasa computer shop ay magbabayad tayo ng around 500 pesos up to 700 or aabot pa ng 1,000. Depende doon sa technician na pagpaparesitan natin ng printer natin. So, pero dito sa aking page, libre lang ang resetter. Pakishare na ang video na to kung meron kang kaibigan na may Epson printer o meron kang kakilala para matulungan natin siya at hindi na siya gagastos pa ng paulit-ulit kapag siya po ay at the end of service na yung kanyang printer. So yan, malaking tulong ang pag-share nyo sa video na ito at salamat dahil dun sa nakapag-reset ng printer niya ngayong araw ay nabigyan din tayo ng 52 pesos pa GCash. Yan, salamat po at sana ay marami pa tayong matulungan. God bless and bye-bye.